Ating tungkol sa paghahari
Sa tungkol sa paghahari ng Diyos sa ating panahon at sa nababagong panahon na walang direktiba, Ginang Amel.
sa ating Bilang sa bahay ni
Ginang Mel.
Amen.
Amen.
Ay, Sister Sis, kala ko Sister Sis.
Sino?
Lalong iyan siya. Tatlo kayo.
Reklamo pa, no? Aray ko. Para na naman kami sa awards ko.
Tatlo pa tayo mag-share. Possible pastor.
Okay. The show must go on.
Amen.
Kakapit ako rito, brother. Okay, magandang hapon po sa lahat. Nawala yung ating may bahay na babatiin ko sana. Pero sabi natin, nakatape naman to, no? Naka-record naman. So, magandang hara, um, umaga pa lang.
Umaga.
Good morning pa.
eleven pa lang.
Opo, maaga pa.
eleven thirty.
eleven pa lang. Aga pa pala. Ilang oras ako, brother?
Dalawang oras.
Mga ano lang, mga twenty minutes.
Ayan.
Ah, twenty lang.
Okay.
Okay. Magandang umaga po sa may bahay.
Amen.
Amen.
Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas na
Mas, o, diba? Joel,
Maagang pamasko ah.
malwalati. Mamaya, kakantahan kita. Solo ko na naman mamaya, ah. Ngayon pa lang ay kakanta na ako sa'yo, baka hindi na ako makabalik dito eh.
Uy, wag.
Iba naman yung ano pupunta siguro, di ba? Hindi, ako pang ano lang ako eh.
Ay, wag daw. Wag daw.
Okay, wag. Sige, wag.
Dahil pupunta na siya ng Canada.
Wag, balik.
Okay.
Pupunta na siya talaga.
Kailangan kasama ka sa caroling.
Okay.
Kasama na siya.
Talaga namang dati pa naman na ipupunta na ako dito.
Oo. Okay naman.
Pero medyo nag-tumigil yata.
Dahil sa pandemic.
Oo, dahil pandemic. Pero ngayon hindi na pandemic. Nandito na tayong lahat.
Pandemic.
Amen?
Amen.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
Now and forever.
Praise the Lord.
Praise the Lord. Ayan, palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon.
Now and
Tunay nga po na napakaganda po ng ating pagbasa kahit na talagang tumuturiti sa utak ko yung talinghaga. Pag talinghaga talaga, madam, sa totoo lang, aminin ko na lang sa inyo, mahirap talaga makaintindi at makaunawa.
Oo, parang
Pero bahala na si Ama, no? Kung paano mo na-share, dahil ikaw ay guro naman talaga, ako ay estudyante.
kahit pari nga, nahirapan nga pag ano.
Okay? Dahil ang talinghagang ito'y matalinghaga. Talinghaga talaga ang dating, no?
Eh, mag-hallelujah ka na.
Baka mailigaw ako doon sa Alleluia eh.
Mamaya na. Mamaya na.
Baka lumayo. <laughs> Okay? Dahil sabi nga natin, bahala na si Lord kung ano yung, yung lumabas sa bibig ko.
Oo. Message na.
Tunay nga po na napakabuti naman ng Diyos sa lahat ng mga anak niya na humihingi ng tulong at habag. Ang unawa, bigyan niya ako ng kaalaman at karunungan. Amen?
Amen.
Kasama ba natin si Ama?
Amen.
Nandito ba siya ngayon?
Amen.
Amen! Palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon.
Yan, sa aking pagbabalik dito, umunlad na ba ang ating pananampalataya?
Amen.
Ayan, talagang totoo yun. Dahil si Sister Dulce talagang umunlad na.
Umuunlad.
Amen? Nagkaroon na siya ng malaking pananalig sa Diyos. Amen? Nagkaroon na siya ng pagtitiwala sa Diyos. Saan ka pa?
Amen.
Eh di tapos ng Ebanghelyo, matalinghaga na eh. Pero sabi nga natin, kung umunlad ang ating pananampalataya sa Diyos, ipagkatiwala natin sa Kanya ang lahat ng bagay. Katulad sa ating Ebanghelyo, pinalapit niya ang kanyang mga alipin noong mga oras na yun. At binigyan niya ng mga ginto. Pare, isa-isang kusing lang yun, Pel, no? Pare-pareha sila. Hindi katulad doon sa isang pagbasa, may binigyan ng limang libo, may dalawang libo.
Hindi. Sampung libo.
Pero ito, pare-pareha silang pair. Pero ginto na, in fairness ha. Iba na ang klase to, ginto na. Sister, ginto na ang ibinigay sa atin ng Diyos.
Yes.
At pinagkatiwala sa atin, ginto na. Hindi na salapi, hindi na pilak, kundi ginto.
Amen.
Dahil alam natin, pinagkakatiwalaan na tayo ng Diyos. Amen?
Amen.
Amen.
Ngunit ang mga alipin na ito, sige, humayo kayo. Sabi, inutusan ng ating Panginoon, humayo kayo at mangangalakal kayo. Sa aking pagbabalik, kailangan tumubo yan. At sa pagbabalik nga ng ating Panginoon, lumapit yung isang alipin. Talagang, siguro yung alipin na yun, eh, talagang masipag siya. Kasi kailangan dito yung masipag, matalino, matyaga.
Mm.
Amen? Meron ba nagnenegosyo walang tiyaga?
Amen.
May nanegosyo kayang tawag dito na, ma'am, malulugi yata ako, wag na lang.
Malulugi ka.
<laughs> Pero hindi niya inisip yon. Ano ang sabi niya sa ating Panginoon? Ito po yung sampung libo. Tumubo po ay yung inyong ginto. Ano sabi ng ating Panginoon? Magaling na alipin! Ayan.
Glory.
Magaling! Talagang magaling. Masipag ka! Ano pa sabi niya? Dahil sa iyong tubo na ibinigay sa akin na malaki, ay ibibigay ko sa iyo ang sampung ibayo. Ang ibig sabihin, may kapalit pa palang sampung ibayo. Siguro kasi laki ng lugar ninyo na ito, yung sampu na yun. ten hectares. Hahayo tayo dun. At lumapit din yung pangalawa. Ito po, tumubo ng limang libo. Wow, magaling na alipin. Bibigyan din kita ng limang ibayo.
Ang ibig sabihin, may kapalit talaga, sister. Ang mga ginagawa natin dito, sinusulit natin sa ating Panginoon. Pero may kapalit pala talaga. Naniniwala na ako ngayon talaga, Lord. Mabuti binuksan mo na ang aking isip, ang aking puso, na ako'y naging masunurin na. Hindi na masuyo, masuwayin.
Pasaway.
No? Kaya wala kang mapapala kapag ika'y masuwayin.
Pasaway.
Pasaway ko eh. Kaya nga, ito yung pangatlo. Ewan ko lang kung saan tayo rito. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako rito.
Yung nagbaon.
Pero sabi nga natin, ano ang sabi rin ng pangatlo? Nagyabang pa. Nagmamalaki pa. Ito po yung inyong salapi. Sobrang natakot ako sa inyo. Kaya tinago ko siya, binalot ko pa ng panyo at ibinaon ko sa ilalim ng lupa. Tamad na alipin. Ano ang sabi pa niya? Tamad na alipin.
Bawiin ko na.
Tinawag niya yung alipin na, is, na ano kasama. Kunin niyo ito sa harapan ko at baka mapatay ko ito ngayon din. Ayaw ng Diyos ang tamad. Ano ang sabi sa Bible? Huwag pakanin ang tamad. Ngunit ang alipin na ito ay talagang sobra ang kanyang tamad, katamaran. At dahil sa iyong tinuran na yan, dahil ikaw ay nag-aani na hindi ka naghahasik, sabi sa ating Panginoon, nangatwiran talaga siya. At ikaw eh, ano pa yung isa? Nag-aani. Yan.
Gapas.
Nagagapas ka sa hindi mo itinanim. Kumbaga sa ano talagang ipinamumukha niya sa Panginoon na talagang hindi ka naman talaga rito gumagawa, kami naman. <laughs> Pero sabi nga natin, ang Panginoon pala nakatingin sa bawat sasabihin natin.
Amen.
Sa bawat labas ng ating mga bibig, kailangan maging mabuti ang lumalabas sa bibig natin. Amen? Kailangan mula sa Diyos, dahil kung wala kang Diyos at wala sa iyo ang Diyos, hindi mo ngayon masasabi sa iyong kapwa na gumawa ka ng mabuti. Kailangan ang bilang alipin, maging masunurin ka kahit hindi ka nakikita ng iyong Panginoon. Gumawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa sa pamagitan po ng ating paghayop. Amen? Kaya nga, tanong ko, umunlad na ba ang ating pananampalataya sa Diyos?
Amen.
Wow, Sister Norma, moderator na ngayon. It's still alive. Amen? Nasabi nga natin, nagsimula tayo sa opening prayer.
Amen.
Yan.
Amen.
Nag-opening prayer na tayo. Dati ang opening prayer natin hindi awit, kundi panalangin at dasal. Pangalawa, nagmo-moderator na nga. Yan na nga. Susunod ka na. Para ayaw ng Diyos yung tamad eh.
Pinalago ni Lord.
Nakaupo lang.
Pinalago ni Lord.
Ayaw ng Diyos yan. Kailangan maging masipag tayo.
<clears throat> Ano sabi? Ito yung mga ibinigay sa ating puhunan ng Diyos. Na siya naman talaga yung tutulong sa atin. Siya naman talaga yung magsasalita at magpapahayag dito sa harapan. Amen? Na minsan nagyayabang pa tayo, hindi ako nakapag-aral. Pero sa totoo lang, sabi nga natin, kanina pa sumasakit ang ulo ko. Pero sa mga oras na ito, nawala na lahat yon. Amen? Dahil ako'y binigyan ng kalakasan ng Diyos.
Amen.
Amen? Binigyan, lakasan mo lang ang iyong loob.
Amen.
Yan, natutuwa ang Diyos. Ito yung puhunan natin na kailangang ipakita sa ating mga kapatid. Maging malakas ka kahit na seventy-two ka na.
Amen.
Dahil sinasabihan ako palagi ni Lord. Alam ko na sa dapat hapon na tayong dalawa. Pero bibigyan ko pa rin kayo ng kalakasan at kagalingan. Dahil gusto ko pa makapaglingkod si Sister Dulce. Kahit dito na lang sa bahay, amen? Dahil blessed na blessed ang bahay mo kapag mayroong mga alagad ng Diyos na lumalapit dito. Amen? Dahil ikaw ay alagad, alam ko, magkasama na tayo sa mga oras nito. Gagawa ba ng himala ang Diyos? Amen? Palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon. Gagawa siya ng himala. Amen? Na ito yung puhunan na ibinigay sa atin ng Diyos. Na dati mga binibigay sa atin sa lapi o pilak, ngayon ginto na. Dito ako talaga nag nayanig. Pinagkakatiwalaan na tayo ng Diyos. Amen? Dapat kailangan matuto tayong humawak. Ano ang ibig sabihin nun? Maging masinop tayo. At huwag tayo kapag ayan ha, binigyan na tayo ng kaalaman at karunungan, nag-moderator ka na, nag-opening ka na, nagtutok ka na. Huwag lumaki ang iyong ulo! Sabi nga ni brother, dapat ang lumaki sa iyong puso! Amen? Enlargement and heart. <laughs> Kailangan puso, hindi ulo. Amen? Dahil ito yung ibig ni Lord na tayong lahat ay matuto. Amen? Para sa pagbabalik ng ating Panginoon, tayong lahat na pinagkatiwalaan. Ano ang sabi? Sampung ibayo yung ibinigay doon sa isa. Yung isa, limang ibayo. Ay tayo, hindi lang, hindi. Hindi lang limampung ibayo eh. Nakakarating na tayo kung saan. Pilgrimage na yan, di ba? Nakita mo kung saan saan na nakakarating. Kaya, praise the Lord. Tayo yung pinagkatiwalaan ng Diyos.
Amen.
Amen. Praise the Lord, tinawag tayo kahit natapit hapon na, sister.
Yes.
Kaya nga hindi ako uurong, Lord. Hindi ako titigil hanggat may hininga ako. Dahil alam kong gusto kong makapaglingkod sa iyo. Amen? Ang puhunan lang natin dito ay kalakasan, tibay ng loob. Yun nga, maging matapang ang iyong mukha. <laughs> Hindi yun ang ibig sabihin. Kailangan maging matatag lang tayo. Amen?
Amen.
Maging matapang ka lang na humarap dito sa harapan. Dahil sa umpisa talaga, sa simula, talagang hindi mo yun magagawa. Ngunit ang hindi magagawa natin, Sister Dulce, ay magagawa ni Amang Diyos.
Amen.
Palakpakan Tinaas ng Panginoon. Kaya nga, mga kapatid, sabi natin, tayong pinagkatiwalaan ng Diyos sa mga oras na ito, kailangan po gamitin natin ito sa mabuti para mapaunlad natin ang ating pananampalataya sa Diyos. Para mapaunlad natin na ang mga kapatid natin, mga kapatiran natin, ay huwag maputol ang kanilang paglilingkod sa Diyos. Huwag tayo yung matitisuran. Amen? Huwag tayo matitisuran ng ating mga kapatid. Dahil kapag hindi mo ipanumbalik yan kay Ama ang kanyang pananampalataya, ikaw ang naging sanhi ng pagkakasala. Yun na yun. Kailangan ibalik mo siya kay Amang Yahweh. Amen? Tayo yung mga lingkod na tinawag at hinirang ng Diyos sa mga oras na ito.
Amen.
Pinagkatiwalaan, sinabi ko na, pinagkatiwalaan. Katiwa-tiwala ba ang mukha ni Sister Mel?
Binigay ni Lord.
Amen.
Pero sabi nga natin eh, hindi natin yun magagawa kung wala kang Diyos.
Si Lord ang nagkatiwala. Amen.
Bago dumating naman yung mga bagay na ito eh, nagsimula ka nga doon sa, sa wala talaga. Kaya nga yung wala, yung nagtago, nawalan pa siya dahil kinuha pa yung isang peraso. Kaya nga mararamdaman natin sa bawat isa sa atin na lumago na nga ang ating pananampalataya. Yung nag, nagkaroon tayo ng, ng, ng faith sa Diyos na patuloy tayong gumagawa dito sa ubasan na ito. Kaya nga, ang maraming salamat sa ating punong lingkod na hindi talaga siya tumigil hanggat hindi tayo natuto. Amen? Siguro nga, sabi nga natin, yun ang regalo sa kanya ng Diyos na siya yung, siya yung pinagkatiwalaan una. Nakikita naman natin sa kanya, nakatikatiwala siya. Kailangan tayo din isumunod doon sa katikatiwala na kailangan pagtiwalaan tayo ng Diyos. Kaya nga, para hindi mawala yung ibinigay sa'yo ng Diyos, patuloy ka lang para umunlad ang iyong pananampalataya. Sabi nga natin, sa, sa mga oras na ito, alam ko, kasama natin ang Diyos sa ating paghayo. Kaya nga, uh, lakasan lang natin ang ating loob palagi. At patuloy tayong mag-aral. Yun nga ang sinasabi nga natin palagi, Sister Tess, na lumapit kayong lahat na napapagal at mag-aral kayo sa akin. Hindi natin maunawaan talaga ang banal na aklat kung hindi tayo magbabasa.
Mm.
Yung magtuturuan kita, no. Kailangan magbasa ka rin. Kaya nga, napakabuti ng Diyos, napakabait ng Diyos, dahil Sister Tess yata ay magtutok pa.
Oo, at saka pag-aralan mo rin.
Okay. <laughs> Pinauna mo pa talaga ako. Okay, tama na. Siguro sabihin natin, sige lang.
Hallelujah ka muna.
Sa ating pag... Oo nga, wala pa pala akong hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kaya't ang bawat isa sa inyo, huwag ninyong kaliligtaan kung ano man ang kanyang mga ipinag-uutos.
Hallelujah, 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 hallelujah,
Naway lagi ninyong sundin
Hallelujah.
Ng buong puso, may kababaang loob, buong kagalakan, at may kalakip na pag-ibig.
Hallelujah. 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 Amen. Opo. Kailangan lumaki ang puso natin, no? Hindi enlargement and heart, ha? Na kailangan lumaki ang ating puso sa ating pagsunod. Totoo yun. Kung wala kang pag-ibig sa iyong pagsunod, nagdadabog ka pa. Wala talagang kapalit.
Wala.
Wala, walang kapalit yun. Kaya nga, sabi nga natin sa ating pagsunod, kailangan mayroon talagang pag-ibig. Ang pag-ibig ay hindi dapat tanggalin sa ating paglilingkod.
Amen.
Kahit na magpakain ka sa amin, kung hindi ko naman nararamdaman ang pag-ibig, hindi ko makain.
Number one.
Pero dito masarap kumain, amen? Maya-maya na tayo kumain ng ter. Kasi mayroon kang magtuto. Pero nag-almusal na ako, ter. Pero sa pananghalian, siyempre, mo reserve ko.
Kaya, kaya. Reserve ko.
Kaya nga, siguro nga, sabihin natin, kung wala ka raw pag-ibig, eh para kang batingaw na umalingaw lang.
Amen.
Para ka lang salamin, pagkatapos nakalimutan mo yung sarili mo. Kailangan, sabi nga natin, yung mapuno ka lang ng pag-ibig, eh regalo na talaga ng Diyos.
Amen.
Pambihira sa tao yun eh. Amen? Kaya nga hinihingi nga ito, Ter. Hinihingi natin to kay Ama. Dahil ito'y regalo ng Diyos sa bawat taong naglilingkod.
Amen.
Minimithi ko, punuin talaga ako ng pag-ibig. Kahit kaaway ko, ngayon din, ibabatiin ko. Magagawa mo yun, amen? Magagawa mo yun. Ang hindi nga magagawa ng tayo, magagawa ng Diyos. Paulit-ulit ko itong sinasabi. Dahil yan nararamdaman ko sa sarili ko. Kahit nag-away kami ng asawa ko kanina, babatiin ko bago ako umalis, nakakahiya naman kay Lord, di ba? Kasi sabi ko nga, aleluya ako rito ng aleluya. Yung asawa ko baka nagmumura na.
Yung asawa, yung asawa, yung asawa natin, oras oras natin, nag-away tayo.
Ito mo, umalis yung asawa ko. Oh, di ba? Na naisingit ko lang yon. Dahil sa totoo lang, hindi pagkukunwari yung ating paglilingkod. Alam niya sabihin yung Pariseo eh. Para kayong mga Pariseo sa inyong paglilingkod.
Oo. Oo.
Eh nakakahiya, di ba?
Oo.
Tayo ngayon naglilingkod, tapos Pariseo naman ang dating sa kanya, di ba?
Oo.
Kaya nga kung hindi nagbago si Sister Mel sa tahanan namin, walang magbabago doon sa tahanan namin. Kaya nga, ikaw yung unang nakarinig ng salita ng Diyos, ikaw muna magbago, ako muna. Huwag mo munang ituro doon sa kabila. Tayo muna. Check yun. Lalaganap yung pag-ibig na yan. Amen?
Amen.
Parang hawa-hawa yan eh. Hindi poses ha? Pag-ibig. Yan. Hindi yung poses na nahawa-hawa rin yun. Kaya nga pag naposes ang isa, poses lahat yan. Kapag mahina ang warrior. Tandaan natin, ang warrior noon nagyayabang eh. Sakalin niya ako. O, loko. Kaya nga sabi nga natin eh, hindi biro. Yung ginagawa, pinagagawa sa atin ng Diyos, kailangan seryosohin. Amen? Kaya nga, mga kapatid, okay na yon, tama na yung <laughs> Okay, salamat po.
Amen.
Amen.
Diyos, Panginoon ko.